Ayan guys, we are here in Food Club Lifestyle Buffet dito sa Ayala Malls, dito sa Pasay area. Guys, uh, tumawag kami yesterday to reserve, puno na daw. Walking kami. Uh, good thing nasa unahan naman kami ng pila, tapos yung likod, ang dami namin kasunod. Ayan. So ang daming tao. So yan, pagdating namin, maraming ng mga nasa loob. Tingnan natin kung ano mga pagkain dito sa Food Club. So yan, good thing dahil na, maaga kami dumating, eleven o'clock. Nagkaroon na kagad kami ng table. Mara- malaki naman yung space niya. Ayan. Food Club. Wow, laki ng loob. So andun yung mga food. Punta muna kami sa table namin. Yan, meron silang shabu-shabu station. Yung ikaw yung magagawa ng sarili mong uh, laman ng shabu-shabu. Yan, mga siomai-siomai. So ito guys, yung una natin kinuha, syempre sabaw. Meron silang uh, shabu-shabu station. At ito magagaan muna syempre. Crabs. At ito dito <laughs> muna nawa. Sashimi, ito favorite na favorite ko. Tapos karaage. Then yan yung ibang uh, dim sums. And syempre shrimp. So ito muna yung starters natin guys. Tara, samahan nyo akong kumain. Let's go! So ayun guys, syempre umpisa natin sa soup. Shabu-shabu. Sarap. Ang lasa ng ano, yung sabaw. Tapos, syempre, ang sashimi natin. Ito yung excited na excited talaga ako. You know? Mm. Fresh. Alam na alam mong fresh. Mm. Thank you. You know? Mm. Binilata ko ng hipon. Yan. Siomai. Mm. Mm. Ang sarap guys. Crabs.
Sarap! Tapos, Chinese beef. Number. Eto na, pinakihintay natin. Lechon belly at saka roast beef. O yun. Yun, kuha tayong roast beef. Boss, okay na to, no? Kuha na tayo.
Yung steam ba doon para
Yun, no? Tapos, lechon belly. Yan, lechon belly. Nice.
Lang yan sa mga sa trabaho.
Kuha tayo ng mashed po. Bagay na bagay ito sa steak. Tapos, lagyan natin ng gravy. Oh, masarap to, peri peri chicken. Eto na. Ito yung para sa tingin ko main course kasi andito na yung lechon belly tsaka roast beef steak. So, ayan yung steak oh guys. Tingnan natin kung malambot ha. E one steak sauce. Mmm. Lambot! <laughs> And then, the lechon belly. Yum! Ah, lutong! <laughs> Mashed po. Sarap. At ito yung peri peri, peri chicken nila. Ayan. Oo. Sarap. Steak oh. Unlimited steak. Unlimited lechon belly.
Hmm. At ayan guys, uh, lots of options para sa juices, <clears throat> sa drinks. Tapos yan, may soft drinks, di mawawala. Then, merong beer, only beer. So, hindi naman tayo magbi-beer, magdadrive tayo. At saka coffee, yan. So, syempre, kunin natin root beer, my favorite. Alright. So, yan, pag may birthday, kakantahan pa nila kayo dito. Pagawa tayo ng crepe kay Kuya. Pang dessert. Actually, merienda na siguro to. <laughs> Yan. Ano to? Vanilla? Ah, uh, chocolate. At saka, yun, cookies and cream. I-konti lang yan. Okay na yan. Ah. Tapos chocolate drizzle. Ayan. Sure up. Lagyan natin ng chocolate sa ibabaw. Ooh. Konting cookies and cream. Yan. Sure up. Tikman natin tong crepe, guys. Yung crepe niya, wala nga lang laman sa gitna. So, nilagyan na lang natin ng spoon niya. Mmm. Sarap! <laughs> Mmm. So, ayan guys. Dessert time. Yan. Uh, sila nag-enjoy kasi, syempre, mga sweets, ice cream, chocolate, may choco fondue. Tayo, hindi naman tayo <laughs> mahilig sa sweets. So, sila, sila nag-enjoy naman. Meron din mga fruits, syempre. So, ngayon, kape-kape na lang ako. Ayan. Syempre, only coffee din. Ngayon, guys. So, magtatanong ng price kung magkano dito. Since ngayon ay Saturday, uh, medyo maraming tao. So, yung rate nila ngayon is one one eight eight per head. Kapag promo sila, weekdays, less than one thousand lang yata.
Kita nyo, sir.
So, ah, uh, yun guys, tanong ko sa inyo, tingin nyo ba sulit kumain sa ganitong eat all you can, guys? Yung tipong ganun sa presyo, tapos Almost makakain mo naman lahat. Pero, katulad namin, may hina naman kaming kumain. So, hindi kami ganon kadaming nakain. Tingin nyo ba sulit? Para sa akin, kung ako yung tatanungin, sulit naman kasi yung mga hindi mo nakakain usual is matitikman mo siya dito like uh, roast beef, yung sashimi, ng madami, ng medyo madami. Kasi pwede ka naman bumili, oo. Kaso, pag yun lang yung kinain mo, medyo mauumay ka eh. So dito, pwedeng patikim-tikim ka lang, marami kang mapapagpilian, maraming, maraming food, sobrang dami. Sa halagang yon, tingin ko okay na din naman. So syempre, hindi lang pwedeng palagi kasi sobrang, sobrang ang tataba. <laughs> Tsaka hindi healthy, di ba? So yun, eat all you can yan dito sa The Food Club Buffet sa Ayala Malls. Naman, masarap talaga, masarap yung mga food nila dito. So para sa akin, sulit naman. So yun, tikman nyo na rin to guys.